Mga par, welcome to my vlog.
Good morning.
Kagigising lang, good morning. Founder, oh.
Hello.
Maaga.
Kanina pang alas kwatro hindi makatulog ulit.
Ayan. Hindi makatulog.
Hindi man lang makabawi sa mga puyat ay.
<laughs>
Lintik mo. Kahit sa bahay, pag nakatulog ako, pag nagising ako ng anong oras, minsan alauna, alas tres, hindi na ako makagising, hindi na ako makatulog ulit.
Ayan. Ayan, ganda ng ano dito. Daming nyog. Oh.
Ako, wala. Nauna ako tulog sa inyo gabi.
Hmm.
Eh, sir.
Kape na, kape na, kape na.
Kape ba yun?
Hindi tayo maka-upload ng ano, walang signal. Ah, doon na sa ano.
Ganda dyan, no?
Ganda ng ano dito po. Ayun o, pikit-pikit pa yung mata.
Lalaki pa probinsya.
Kagigising lang.
Talagang ano, no?
Kagigising lang.
Dito, lalo na pag nandun ka kasi babaw ng tulay, oh.
Hmm.
Kita mo pati dagat.
Ayan. Ayot.
Gamitin mo yung drone dyan.
Hmm, thunder oh.
Hmm?
Drone. May camera.
Hmm.
Meron ba tayo dyan?
Saranggola. <laughs>
<laughs> Ay, bito may cellphone eh, no?
<laughs> Saranggola.
May drone ako, na nandun kalabayaw.
Ah.
Inal inalbor ng pamangkin ko eh.
Kape-kape. Hindi tayo maka-update kay Commander. Walang signal dito.
Inalbor ni Hana nung pumunta kami roon, nung galing kami rito mamangkat.
Ah.
Inalbor nila yung drone ko.
Hmm.
Kamago, hindi ako makatanggi pag yung mga pamangkin ko. <laughs> Inalbor ni Hana, oh, wala.
Ayan, hanggang dito na lang mga paps. Ah.
Wala ako pandesal ah.
Nandito siya.